Saan na kaya si Ninita ngayon? Hindi mo lang tumatawag. Sabi ko tawagan niya ako pag nandun na siya. Bata yun talaga. Ha? Si Ninita! Ma! O Felisa, bakit? Ma, bilisan mo, ma! Si Ninita, ma! Bakit ang nangyari kay Ninita?
Ma, si Ninita.
May Felisa, sabihin mo na, magsalita ka na! Felisa! Ano? Nena! Ano yun? Paring! Nena, halika nga! Si Ninita raw! Paring! Bakit?
Si Ninita.
Ha? Ano, Felisa? Ano nangyari kay Ninita? May balita ka na ba?
Ano nangyari? Sumagot ka naman. Ano nangyari? Si Ninita kasi, ma, ano? Nakapasa siya, ma. Sa U P. Pasok siya sa U P, Los Baños.
Ha? Talaga?
Buti naman pasado yung anak ko sa U P.
Buwisit kang bata ka. Akala kong napano na. Naku, buti naman pasado yung anak mo si, ano? Si Ninita. Nena.
Wala akong problema sa tuition fee niya.
Ikaw, Felisa, pasado ka ba? Sa P U P, pasado ka?
Hindi nga ako nakapasa, eh.
Ay, naku, Felisa. Wala talaga akong maasahan sa'yo. Lahat lang ng ano, bagsak, bagsak ka.
Hindi rin ako nakapasa sa P U P. Lahat yata ng university in-applyan ko, ma, hindi ako nakapasa. Buti pa si Ninita nakapasa.
Oo nga pala, Nena. May balita ka na ba sa anak mo kay Ninita?
Wala pa nga balita pa rin eh. Hanggang ngayon hindi ko alam kung nasan yung anak ko. Pero naniniwala ako na hindi pababayaan ng papa niya. Hindi ako, hindi mo ako kinakabahan pero nag-aalala lang ako sa kanya.
Ay naku, ang tanong. Nakala Peter kaya yun? Okay, punta tayo doon kay Negra. Baka may balita na kay Virgiline.
Congratulations talaga. Lalaki yung anak mo. Sige, mag-iingat kayo dyan ha. Ingatan niyo yung anak ninyo.
Negra.
Nena pa rin.
Ba't parang malungkot ka, Negra? Anong nangyari sa'yo? Oo nga, Negra. Ba't parang sad ka?
Ay naku, hindi ako malungkot. Masaya ako kasi nanganak na yung asawa ng anak kong...
Ha, talaga?
Naku, may apo na ako, lalaki.
Naku, maganda yung unang apo lalaki kasi matibay ang tuhod ng mga lola.
Congratulations sa'yo. Parang gusto mo umuwi ng probinsya, maalagaan ko yung apo ko.
May balita ka na ba kay ano, Virgiline? May alam na ba siya kung nasan yung mga biyanan ko? Oo nga, Negra, wala ka na bang ibang balita tungkol kay Ninita, nung kay Virgiline? Wala bang nakwento sa'yo? Ay, naku, Nena. Hindi ko nakikita si Virgiline dito, kaya wala pa akong maibabalita sa'yo. Wala pa rin. Hayaan mo na. Malalaman ko rin naman kung anong nangyari doon sa anak ko mo. Naku, Nena, huwag ka nang malungkot. Malalaman din natin kung nasan yung anak mo. Hayaan nyo kapag ano, babalitaan ko agad kayo kapag meron ako narinig na kwento dun sa anak mo. Pag may sinabi sa akin si Virgil. Pasensya na.
Oh, himala. Nagsama-sama na naman ang mga <laughs> dugyunatics. Ano bang kwento? Ano bang kwentong bayan ang pinag-uusapan nila?
Salamat. Halika na pa rin. Halika na. Sige, Negra. O sige, ingat kayong dalawa.
No. Mukhang nalate na ako sa kwentuhan ng mga dugyunaters. Alam mo, napansin ko, ba't parang malungkot yata ang mukha ni Nena? Ilang araw ko nang napapansin na medyo sad yung mukha niya. Ano kayang dahilan? Teka lang. Parang hindi ko na rin napapansin yata si Ninita. Hindi ko na nakikita lumalabas yung batang yun. Ano bang issue? Kaya, late na yata ako sa mga issue ng mga dugyunatics. Malalaman ko yan bukas. Aalamin ko yan.